Buksan mo.
Ay, magbukas. Sinira mo pa yata eh.
Sinira mo pa yung computer ko?
Isang araw magpa-Farlight sana ako. Kaso nagka-problema nga pala yung computer ko kasi ayaw niya magbukas. Dahil ako nga lang pala ang nagbuo nito, ibig sabihin palpak ang gawa ko. Ang duda ko nga lang pala dito ay kulang sa linis. Mahigit isang taon na nga rin pala to sa akin at hindi ko pa nalilinis simula nung na-build ko. May mga alaga nga pala kaming aso, kaya yung mga balahibo nila ay nagbabara dito. Yung iba nga pala ay sobrang kapal na. Pati nga rin pala yung loob ay puro alikabok na. Ang alikabok nga rin pala nakakasira ng mga computer. Kaya ilalabas ko na tong computer ko para linisin. For sure sobrang daming alikabok nito. Pupunta na nga rin pala ako sa bahay ni Lolo. Manghiram na rin ako dito ng blower. Kaso walang tao kaya kinuha ko na lang. Itong blower nga pala to ay pangkotse talaga. Pero ito yung ginagamit ko panglinis ng P C ko. Kasi sobrang lakas na buga ng hangin nito. Nakita nga rin pala ako ni Kuya Dog sa maglilinis ng computer. Kaya nagmadali siya na tanggalin yung mga wire. Minsan nga pala tuwing naglilinis ako, sinasabay ko na nga rin pala yung paglilinis ng P C nila. Kaso guys, ngayon nga pala ilabag sa loob ko. Kaso wala na ako magawa kasi binigay na sa akin. Tinanggal ko na nga rin pala yung takip ng P C ko para masimulan ko na linisin. Dito ko na nga nalaman na sobrang dumi pala ng loob ng P C ko. Buti na lang talaga hindi nag-short circuit. Napakaswerte ko kasi hindi nasira yung computer ko. Nandito rin kasi yung mga mahalaga kong files. Guys, ipapakita ko nga pala kung gaano kalakas tong blower na to. Pati nga rin pala yung bata dito gusto may experience. Buti na lang masyado siya malayo. Sinimulan ko na nga rin pala linisin tong computer ko. Grabe guys, sobrang dumi talaga, para nasa kalsada yung bahay namin. Paano kaya kung nakasamento pa yung kwarto ko? Siguro every week ko tong lilinisin. Halos ten minutes ko nga lang pala ito nilinis. Kasi hindi naman ako nag-deep clean. Kasi ang balak ko naman talaga dito ay tanggalin lang yung alikabok. Hindi na nga rin pala ako nag-brush kasi yun nga pala yung nakakasira dito. At ayan guys, mukhang bago na ulit. Nakita ko na nga rin pala kung ano yung sira ng computer ko. Kasi itong storage ko, maluwag pala yung wiring niya. Kaya inayos ko lang at mukhang okay na. Next na lilinisin ko itong computer naman nila Kuya Dogs tsaka ni Boy Ubo. Dahil kulay puti nga lang pala to ay madali lang to linisin. Hindi na ako mag-effort dito ng sobra kasi konting blower lang ay okay na. Total wala naman tong bayad. At dito na nga pala yung kinakatakutan ng lahat. Kasi madalas kapag nilinis yung computer hindi na nagbubukas. Pero hindi pa nga pala yung nangyayari sa akin. Kaya feeling ko napakagaling ko pagdating sa mga computer. Kasi guys, kitang kita nyo naman nagbukas yung computer ko. Kaya pwede na ulit ako mag-Farlight tsaka Roblox. Hindi ko nga pala maiwasan na maging proud sa sarili ko. Baka Boy Skincare yan. Bago nga pala ako maglaro, tinawag ko muna si Boy Ubo para kunin yung nilinis kong computer. Kasi guys, baka mahihiyan pa to ni Whitey yung aso namin kulay brown. At guys, natatandaan nyo ba yung sinabi ko na kapag nilinis yung computer nila ay hindi na nagbubukas? Ganito yung nangyari sa computer ni Boy Ubo tsaka ni Kuya Dogs.
Buksan mo.
Ay, magbukas. Sinira mo pa yata eh. Hindi naman linis ginawa mo eh, sira.
Tanga, nilinis ko lang to.
Ah, tama. May mga ko.
To.
Sinira mo, bayaran mo na lang yan. twenty-seven thousand yan. Ano bukas?
Sinira mo pa yung computer ko? Sinira mo?